Punta nga tayo kala tita kaya dumaan muna nga kami dito sa ating taniman para nga maibenta yung mga gulay nga dito. Marami rin kasi talaga naghahanap kay tita ng update nga sa kanila. Pero bago nga yun, eto muna yung pagpunta nga nila tatay dun nga sa bukid para magpakain nga ng mga itik. Kaya Noli nga matagal na nga namin sinasabihan na magsanay na nga rin mag-drive. Para kapag uwi nga niya ng Bicol ay marunong na nga siya mga mare. Kaya kahit papaano marunong naman pero testing-testing pa nga lang. Wala rin palang pasok si Kuya Mark kaya naman sumama nga rin siya dito. Kaya naman kompletong-kompleto nga ang mga kalalakihan nga natin dito sa bukid ngayon. Hindi na nga rin kami sumama ni Ran kasi nga may gagawin pa nga rin kami. O siya, eto nga yung update nga dito sa ipa nga natin. Medyo mahirap din pala kasi nadudumihan din. Kaya nga lang hindi nga tag-ani ngayon kaya mas maganda talaga yung giniikan. Tinan siya tatay, hinuhukay pa nga. Nakakatuwa kasi yung mga itik natin mauutak. Pero mas okay na nga to kaysa nga ng mga nakaraan na nakabaon nga sa putik. Eto, wag nga lang patitigasin yung dumi para nga hindi tayo mahirapan nagpupunas. Araw-araw nga ay talagang dumadami nga mga mare yung mga itlog nga ng itik nga natin. Nasa 50 na nga lahat ng nangingitlog. 64 nga lang to mga mare lahat. At eto nga si Kuya Mark nilinis na nga rin nila. Ewan ko ba tawa ng tawa to. Baka nagbibiroan na naman nga mga mare. O siya, ito yung hinahanap ng iba dyan. May naghahanap kasi bakit daw ba siya ang nakalagay dito sa itik. Nawawala daw ba yung swimming pool nila? Ayan nga mga mare, lalagyan nga ng tubig. Hindi rin kasi talaga araw-araw nilalagyan nga ito ng tubig. Pagkatapos ng ilang araw, aalisin na nga yung tubig para nga hindi dyan bumaho. Ayan na nga, punong-puno na naman nga. Tiyak yung mga itik nga natin, magsisimpisaw na naman nga dyan. Bale, nilagyan nga ni tatay dito ng bubong parang hindi sila nababasa or naiinitan kapag mainit. Isa nga rin sa dahilan kung bakit nga sila pumunta nga dito. At eto nga si Kuya Mark patuloy pa nga rin sa paglilinis at ayan nga, linis na nga, hindi na nga mahirapan pag uwi nga dito. <laughs> Sabi ko naman sa inyo mga mare, tinan nyo yung mga itik nga natin. Ay sana all talaga may swimming pool. Daig pa nga talaga tayo ng itik, meron silang sariling swimming pool kung kailan nga nila gustuin. Sabi nga ni mama gusto niya daw magkaroon ng swimming pool sa bahay eh hindi naman naliligo. Ano kasi mga mare, kapag naliligo kami sa resort ay hindi siya naliligo dahil nilalamig na nga daw siya. O siya, etong si tatay pinagpapatuloy pa nga rin ang paggawa nga dito. Alala ko tuloy kapag ganitong panahon dati eh talaga naman nilalagyan ng kung ano na yung bubong namin para hindi liparin. Ang dami nga rin dito ng mga kangkong na namumulaklak. Ito ang kalabasa, ito pa yung natira natin nung nakaraan kaya niluto nga nila sa bagoong at nilagyan ng kaunting sitaw. Ito na nga lang din sila sa labas nagluto nga mga mare, tingnan nyo naman no. Para nga naman pag uwi nga nila dito ay makakapagpahinga na nga lang sila at hindi na nga sila kakain. Ay nagkukwentuhan na nga lang dyan habang kumakain. Marami rin pala nagsuggest na dapat nga daw maple o mahogany nga inilalagay nga dito sa atin. Kaya lang masyadong pula nga yun mga mare, parang ang sakit sa mata, hindi katulad ng natural nga lang na barnis. O siya, kami naman ang pumunta nga dito ni Randall, naisipan nga namin pitasin na nga ito kasi sobrang hinog na nga rin talaga, baka masayang nga.
Search nga din ako, mga mare, kung paano gumawa ng tomato sauce, madali lang pala. Kaya kapag nagka-oras kami ay gagawin nga namin. O siya, nandito na nga kami at meron nga nagtitinda, nanonood nga din sa atin si kuya. Ito kasi ang unang beses natin na tag-araw nga tayo, mga mare, andito. Kapag ganitong araw pala ay abalang-abala ang lahat para magtanim ng pakwan o kaya naman melon. Kaya naman may mga tao rin talaga dito bukod nga sa atin. Ito nga si Mata, mga mare, sumunod pa talaga sa akin. O siya, eto't namitas na nga rin ako ng mga kamatis. Ang gaganda nga ng mga kulay, mga mare, pulang-pula talaga. Tamang-tama nga to sa itlog maalat natin. Yung itlog maalat nga natin, hindi ko na napapakuluan. Tiyak, mga mare, sakto na nga yung alat nun kapag napakuluan ko na nga. Nagtulungan na nga rin kami ni Ran para nga mabilis. Baka naman hapunin kami ng husto dito ay hindi ito mabenta nga ni tita. Yung taniman kasi natin malapit lang naman din to kala tita. Kaya bago kami pumunta doon, ay pumunta muna nga kami dito kasi tumawag sila tita na meron nga daw mga isda. Eh sabi namin ipapalit nga rin namin ng gulay. O siya, ito yung mga talong nga na nakuha nga natin. Medyo madami-dami nga rin ito. Dinala na rin pala namin yung mga timbangan nga dito, mga mare, para sa ganun dito na lang tayo magtitimbang ng mga gulay. Ito rin kasi nabili natin nung nakaraan, mga mare, o di ba meron na tayong timbangan ng gulay. Tulungan na nga rin kami dito ni Ran. Iba rin talaga kapag partner mo ay nagtutulungan nga kayo. Kaya sa mag-asawa dyan, mag-partner, magjowa, dapat nagtutulungan nga kayo. Ngayon nakagisnan nga namin sa relasyon nga namin ni Ran. Oo, may mga oras na hindi kami nagkakasundo, nagkakatampuhan, pero sa totoo lang kami pa rin na magkakampi pagkatapos ng maghapon. At saka masarap din kaya yung parehas nga kayong lumalaban. Yung tipong parehas nga kayo ng goal sa buhay. Parehas nga kayo ng minimithi sa buhay na gusto nyong parehas umangat. Hirap din kasi kapag isa lang sa inyo ang gustong umangat, pilit kang hihilain nung isa pababa. Ang hirap dun, mga mare. Kaya mabalik na nga tayo, marami-rami pala rin na nakuha nga namin. May kulang pa nga ilang piraso, kaya naman kumuha pa nga ulit si Ran dito para saktong 1 kilo. Ay wag ka, tingnan nyo naman si Ran, fresh na fresh. Tapos nga namin magtimbang, kumuha nga si Ran nga dito ng upo para pang ulam nga ni tita. Kaya lang medyo matigas na yung iba. Kaya, pero ito nakakuha pa nga siya ng isa, pero isa nga lang, mga mare, yung sakto nga lang. Ito nga yung anak nga ni Onsay, abay ayaw lumapit nga sa akin. Sa susunod nga to, yung pupunta nga ako dito, makakasama na nga natin si Gail. O siya, akala mo wala tayong makain sa atin, dito pa kami talaga dumayo ng kain. Sabi nga namin, abay sana all nga, maraming ulam. At iba nga luto, mga mare, pero iisang isda nga lang. Ang sarap din kasi ng paksiw nga nila dito. Ewan ko ba kapag nasa ibang bahay kami, sobrang sarap ng kain nga namin. Ito nga si tita, tininda na nga yung mga gulay. Sabi ko nga sa kanya, sa kanya na nga lang din yung benta. Kasi naman nga, mga mare, masayang nga sa puno. Pero ang galing-galing nga lang ni tita, wala pa nga siguro 30 minutes, abay bumalik na, tubos na nga daw. May isa na nga lang daw nga, mga mareng hindi na ibenta. Sabi ko wag niya na ibenta, para sa kanya na nga lang panggulay niya. Gulay nga natin napalitan nga, mga mare, ng tuyo. Eh, sakto nga to sa mga gulay natin pansahog-sahog nga, mga mare. Kaya yun, kumuha na nga rin ako. Alam niyo naman mahilig nga tayo sa tuyo. At eto meron pa nga ditong hipon na maliliit, yung panggisa-gisa. Sabi nga ni Ate Masarap nga daw to sa gulay kaya kumuha na nga rin, abay tinikman ko pa nga. Buti na nga lang talaga ay nakita nga namin si Tita O, naabutan pa nga namin. Dahil aalis nga sila para nga dumalaw kila Tito. Bukod nga pala dun sa hipon at tuyo, mga mare, eto pala binigyan din kami nila Titang hilaw. O siya, eto tinan nyo anak nga ni Osay dito, nakasimangot. Nung paalis na pala kami ay sumama na nga rin kami kila Tita, sumabay na kami. Dahil nga magabgabi na nga rin kasi marami pa rin tayong gagawin. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.